Hello mga kamista, welcome po sa aking panibagong vlog mga kamista. Palit po kami ng gulong, apat oh. Mercedes-Benz. Ay no, BMW pala, malis. Yan. So, yan no, si Abbas. Ana Sadik. Ana Prin. Sokol Quest. Ada Basam, ada Mudir Kabir. Masya Allah, Masya Allah. Yan mga kamista. Palit kami ng gulong apat. BMW. Yan po mga kamista. Yan po, kinabit na niya mga kamista. Oh. Ano mga kamista? Kinabit niya sa unahan. Yan po, ada Mudir Kabir. Basam.
ما شاء الله.
Ada Muhammad Mia Mia, Muhammad Jamal.
لازم زواج.
Ay, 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 lasim.
لازم جواز، لازم
Ay, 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 so yung Pilipini, may muskila?
لا خربان.
Okay. <laughs> Quest. Ito yung saya sa likod mga kamista, oh. Kita ko po sa yung saya sa likod. 315 35 22. Yan po yun mga kamista. Kaya 40. X6. BMW X6 mga kamista. Yan po yun. Ito yung likod. Tapos na po. Binaunting ko po yan mga kamista. Apat yan. Ako mounting yan. Ito mga kamista, oh. Kulay black. Ano, Muhammad? Mia Mia. Masya Allah, Muhammad Mia Mia. Ito po yung balance. Na binalance na niya, Bas. Aking sadik. Yan, oh. Ito po yung gulong sa ano, gulong sa harap. Ang gulong sa harap mga kamista ay 275 35 22. Yan, oh. 275 35 22 mga kamista. Yan, inikot na mga kamista. Binalance na mga kamista para ang purpose ng balance mga kamista para maiwasan yung wiggle pag tumatakbo ka ng 100, 120, magwi-wiggle yan, vibration. Kailangan i-balance para mawala yung vibration. Una na, bumili ka ng bagong gulong mga kamista.
ايوه هذا انا اجيبه من هناك.
Yan na mga kamista. Oh. Yung reading niya before, 20, 30. Sa left side front, 20. Right side, 30. Yan, nilagyan niya kamista, nilagyan niya.
لسه بيروح شغله.
Yan, lagyan niya. Lagyan niya mga kamista. Switch yan para sa balancing.
على ايش؟ المستعمل. بس ما فلوس.
Yan mga kamista.
عادي لو رجعته بنفس الوقت.
Balance na niya. Isang pitik lang yan kamista. Solve na yan.
انا هو بيقول لي حق الزبون.
Oh, maraming kalat mga kamista kasi may gawa eh. Ano? So, alisin ko po yun mga kamista para gusto ko po kasi yung shop malinis. Yan mga kamista. Oh. Ayan, umikot na sa mga kamista. Pinaikot na. Yan. Ang resulta ay, wow! 0-0, okay. Mashallah. Good. Ito pa, mayroon pa isa Raptor. Ford Raptor yan mga kamista. Gulong din yan. All terrain. BF Goodrich, gulong niya. Raptor, mga kamista. Ito naman. Yan. Ito, gulong sa ano, unahan. BMW X6 mga kamista. Ito po yung sa tapat ng shop namin. Ito tayo mga kamista. Yung tapat ng shop namin mga kamista. Highway to highway. Kaya marami sa sasakyan dumadaan. Ayo mga kalas. Rakip mas. Yan mga kamista. Oh, nagkadumi pa yung tire changer natin. Ito po yung ano. Ito po yung hose panghangin. Ito po. Nilagay na natin yung hangin mga 40, mga kamista, ano lang 40 kasi low profile siya. Puro yung 38. Yan, patapos na. Kinabit na ni Abbas. Shout out nga pala sa aking mga subscriber, viewers, silent viewers. Hindi ko na kayo maisa-isa mga kamista. Shout out sa lahat sa Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao, Ulos, Biminda. Mga subscriber ko dyan. Viewers. Ingat kayo lagi. God bless mga kamista. Yan o. BMW. O mga kamista, hanggang dito na ating vlog. Yan mga kamista. Hanggang dito na ating vlog mga kamista. Pinawisan ako mga kamista kasi mainit dito. May hangin sa pero mainit. Hindi maiwasan mga pawisan kasi malaking gulong ang minaunting. Bye bye mga kamista. Ingat ka lagi. God bless.